Welcome sa aking mini vlog. Ito yung ganap natin for today. Magtatanggal tayo ng switch saka outlet. Sagabal daw yung switch saka outlet kaya tatanggalin natin. Nauna ko na pala tanggalin yung mga outlet kaya switch na lang yung nabidyoan natin. Hindi ko na pinatay yung kuryente kasi yung pintor ginagamit nila yung ilaw. Isang circuit lang yung ilaw sa room na to. Dalawang C R pala tong tinanggalan ko. Yung isang, yung kabilang C R hindi ko na nabidyoan kasi puno yung memory yung cellphone natin. Masking tape lang pala yung ginamit ko dyan kasi saglit lang naman eh. Wala rin kasing available na electrical tape. Fast forward din, nalagay na nila yung salamin. Kaya yun, babalik ko na rin yung mga switch. Yung towel rack pala na yan, tinanggal ko rin. Tapos binalik ko rin pagkatapos nilang malagay yung salamin. Inuna ko pala yung outlet ilagay kasi mas madali siya ilagay. At saka nakapatay rin yung, yung breaker niya kaya walang, walang kuryente. Ganito talaga yung trabaho namin pag may bakanting kwarto. Kailangan kasi renovation. Yung mga lumang, lumang salamin tinatanggal, pinapalitan ng malaking salamin.
Ito yung pangalawang C R. Bago lang din. Dati maliit yan, dalawang maliit na salamin, tapos pinalitan.